Ito ang iba pang balita sa Luzon, hatid ni Michael Sison.
Sumuko sa mga otoridad ang isa sa mga sospek sa pagpatay kay Jeffrey Villafuerte, ang pinsan ni Camarines Sur Governor Migz Villafuerte. Ayon sa pulisya, humingi ng tulong si Emmanuel Rey sa mga otoridad sa pamamagitan ng text bago ito sumuko. Pag-amin ng sospek, may banta umano sa kanyang buhay kaya hiling niyang sumailalim sa police protection. Tumangging magbigay ng pahayag ang sospek. Namatay sa pamumukpok at pamamaril ang isang lalaki sa barangay Buluang, Baao, Camarines Sur. Base sa investigasyon, matagal nang may alitan ng biktima at ang sospek. Dalawang tama ng bala sa dibdib ang tinamo ng biktima. Tumangging humarap sa kamera ang sospek pero anya, self-defense lang daw ang kanyang ginawa. Pinag-aaralan ng D P W H car na gawing one-way ang ruta ng mga sasakyan sa Kennon Road para sa papalapit na Semana Santa. Ayon sa D P W H, ito raw ay para maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko roon. Wala naman daw problema rito ang ilang pampasaherong sasakyan. Yun nga lang, malalabag daw ang prangkisang itinakda sa kanila. Sa linggo na ang graduation ng Sinaglahi Class twenty fifteen ng Philippine Military Academy. Sa mahigit isang daang magsisipagtapos, isang tubong Baguio ang hinirang na valedictorian. Limang kadeteng galing sa Mindanao ang kasama rin sa top ten. Ang kasama sa top ten na si Cadet First Class R V Martinez, natutuwa sa karangalang magtapos bilang cum laude ng Academy. Masaya rin si Cadet First Class Genesis Dizon na galing Zamboanga City na magtatapos siyang class salutatorian. Nasa ikalimang pwesto naman ang kaisa-isang babae sa top ten na si Cadet First Class Caroline Joy Nacional na galing naman sa Sarangani Province. Michael Sison, nagbabalita, Pilipinas.